Dalawang motorcycle rider patay sa aksidente sa kalsada sa Ilocos Sur. Naritong NEWSCOOP ni Judith Estrada Larino.
Dalawa ang patay sa nangyaring aksidente sa kalsada sa National Highway sa Sinait, Ilocos Sur. Ang nangyaring aksidente ay kinasasangkutan ng dalawang motorsiklo at isang van. Kinilala ng Tagudin Municipal Police Station ang mga driver ng motorsiklo na sina Leobert Noriel at Edmund Villapaz. Kinilala naman ang driver ng van na si Jerome Sanchez. Sa investigasyon, parehong patungong northbound ng isang motorsiklo at van sa nasabing lugar. Pagdating sa pinangyarihan ng insidente ay nag-overtake ang motor sa van na eksakto naman sa pagdating ng isa pang motorsiklo sa kabilang direksyon kaya nagkasalubong at nagbangga ang dalawang sasakyan. Dahil sa lakas ng impact, tumilapon ang isang motorcycle rider at aksidenteng nabangga sa van. Parehong nagtamo ng sugat sa iba't ibang parte ng kanilang katawan ang dalawang driver ng motor at mabilis na isinugod sa ospital, subalit idineklarang dead on arrival ang dalawang motorcycle rider. Hindi naman nasaktan sa naturang insidente ang driver ng van. Yan ang aking NEWSCOOP. Ako, si Judith Estrada Larino, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.